Ano? Ano, kaya mo pa?
Hindi ko nang gumalaw. Ako si Calvin. Calvin Magallanes. Ako lang naman yung taong gustong patayin ni Black Rider. Galing! Kilala ko na kung sino si Black Rider. Siya yung anak mong si Elias.
Halika, tayo ka. Tayo! Tayo! Halika, tumayo ka. Ito ka.
Mm. Lakas!
Ano, tanda? Ha? Ano? Papalag si matapang.
Ihanda niyo lahat ng tao sa mansyon. Sasalubungin natin si Elias. Gusto ko bago pa siya makarating sa atin, lasog na lasog na ang katawan niya. Bali-bali na ang buto.
Demonyo ka.
Gusto ko magdusa si Elias. Gusto ko siya na mismo yung magmakaawa na patayin ko na lang siya.
Demonyo ka!
Ano, tanda?
Hmm? Hayop. Hayop kayong lahat. Demonyo. Demonyo ka!
Ano, tanda?
Hoy, bilisan nyo! Hinahanap tayo ni boss!
Ano nangyayari?
Mukhang may pinaghahandaan sila, Romana.
Hindi kaya si Black Rider?
Okay, copy. Senyor, may magandang balita mula sa mansyon.
Ano yun?
Naghahanda raw ang mga tao natin para sa pagbawi ni Calvin sa lahat ng kapalpakan niya.
Anong ibig mong sabihin?
Alam na raw ni Calvin kung sino si Black Rider. At hawak niya ngayon ang nanay niya doon sa mansyon kung saan papunta si Black Rider. Doon plano ni Calvin patayin.
Sa wakas, mukhang nagbunga na rin lahat ng pangaral ko sa anak ko. Bilisan mo, Hugo. Gusto kong malaman kung sino si Black Rider. Pati na rin ang nanay niya.